Biko-biko tayo, 1 kilo lang muna. Kasi gipit sa pera. Tapos ito, ganito kami magbiko, mga idol. Unang gata, kailangan palalabasin yung mantika, mantika sa niyog, mantika sa gata, palalabasin. Ayan, palabasin, malapit na yan, palalabasin. Para ramdam natin yung lasa. Pagkatapos niyan, maya-maya na yan, lalabas na yan. Pagkatapos niyan, ito yung idagdag natin. Na, dagdag natin yan pag nalabas na yung mantika ng niyog para masarap na masarap. Pagkatapos, ilagay dito yan pag nalabas na. Saka lagyan ng asukal at magiging latik na siya. Ayan, di ba? Ito yung sikreto sa mga Bisaya, ang biko, unang gata, isang baso't kalahati na dalawang niyog, palalabasin ang mantika. Yan, lumabas na. Yan, yan. Yan. Di ba? Malapit na po magiging latik ang ating biko. Yan, para mailagay natin yung bigas na malagkit. Ayan. Tapos, lagyan natin ng kalamansi para tanggal umay. Yan. Kalamansi. Balat or laman. Yan, lagyan na. Yan ang lutong Bisaya, mga idol. Ayan. Para tanggal umay. Yan, malapit na siyang malapot at ilalagay na natin yung malagkit. Na ilagay ko na rin yung kalamansi dyan, kasama na yung buto, pati yung asim niya para tanggal umay. Yan ang sekreto ng mga Bisaya ng mga biko. Lapot na siya, idol, pwede na natin ilagay yung malagkit. Yan, pwede na ilagay natin. Sarap to. Ito yung luto ng Bisaya. Ayan. Nailagay ko ng malagkit. Ilagay ko na. Kailangan nating haluin. Haluin ang haluin. Para sumarap. Ayan. Nandito na po yung balat ng kalamansi. Ayan. Kailangan haluin ang haluin, haluin. Huwag mong tigilan para mabigyan ng latik. Ayan. Para sumarap ng sumarap. Ayan. Kailangan ang pagbiko, mahaba ang pasensya mo, idol. At kailangan nakangiti ka para lalong sumarap. Huwag kang mangot-mangot.
Mahirap magbiko pero pag nakaluto ka naman, ang sarap naman ang bilang ganti, bilang kabayaran. Kailangan mo siyang durugin. Ayan. Ang sarap. Amoy pa lang, sarap na. Panalo. Ayan. Ayan na siya, ayan na siya ang biko. Ayan na. Ayan. Kailangan natin ipapahinga yan. Natin, takpan. Pahinaan yung apoy, idol. Nandyan na yung kalamansi. Balat ng kalamansi at laman. Katas, sinama ko na dyan. Para iwas umay. Para masarap na pasarap kainin, kapares ang kape. Yan pong sekreto ng mga Bisaya, mga idol, magbiko. May kalamansi. Pwedeng balat or yung laman para tamis asim. Ayan, takpan natin. Mga 10 minutes, luto, ano na yan, pwede na yan kainin. Kaya shout out, shout out sa mga Parekoy Vlog, saka mga kachibog. Bye-bye!